So, what's up mga guys? Nandito na naman, nagbabalik ang inyong maming vlogger. Yun na nga mga guys, no? Andito ako ngayon, magpapakain lang ako sa kalapati. Ayun mga guys, welcome to my YouTube channel. Sana hindi kayo magsasawa sa panonood sa video namin. Nag-voice over lang ako mga guys kasi mga guys, no, wala. Parang masama ang pakiramdam natin, kaya mag-voice over lang tayo. No mga guys, nandito si Kadyo lang mag, uh, si Kadyo mag, uh, pap, maghuhugas muna ng kainan ng kalapati. At uh, yun na nga mga guys, tara samahan nyo ako, papakain tayo at manonood kayo. Panoorin nyo mga guys kung gaano karami na ang kalapati namin. So yan na nga mga guys, no, ayan sila, oh, ayan may itlog doon. Dito mga guys, ayan mga guys, oh. Ayan mga guys, malaki na siya. Ayan ang sisiw niya, ayan. Ayan na yung ano, ayan yung ano mga guys, malaki, isang piraso lang siya. At dito mga guys, ito naman siya, may itlog naman dito. Ayan mga guys, oh, itlog lang muna, dalawa siya. Dami na namin kalapati. Ito mga guys, dalawa na malalaki na yung ano niya. Mga sisiw niya. At ayan ang inahin mga guys, ayan sila. Dami na namin ng kalapati. So mga guys, please, kung makita nyo ang channel namin, please subscribe our channel. Huwag niyong kalimutan i-subscribe ang channel namin mga guys. Maraming maraming salamat. Ayan mga guys, kung makikita nyo doon sa unang video ko na sundan ito. Marami mga guys, marami akong sisiw sa ngayon. Uh, ayun pa mga guys, so dito pa, meron din dito. Ayan mga guys, malalaki na sila. Ayan. So please subscribe our channel at saka dito mga guys. Ayun mga guys, oh. Kung sa ngayon mga guys, hindi kami nagkakarga. At uh, pahinga muna kasi nga mga guys, nagpagawa tayo sa munting bahay natin. Ayan, hindi pa ako makapag. Ayan mga guys, nagpagawa ako sa bahay. Ayan, yan ang ano. Kaya hindi muna makapag uh, upload kasi nga busy kami. At ito na ngayon mga guys, nakapag-video na kahit paano pa konti-konti. Please mga guys, subscribe our channel. At saka mga guys, oh, ayan sila. Ayan, dami na nila. Ayan mga guys, oh, ayan. Ayan yung kalapati namin.
Di pa kinarga, sibong pa.
Ayan, sibong pa mga guys, hindi pa magkakarga kasi mga guys, no.
Training pa lang.
Uh, ititrain, magtitraining pa lang, dito pa lang inaano namin. At uh, kasi mga guys, kung ikakarga, hindi pa sila natitraining, magtitraining muna. Para mga guys, no, maging mano sila lumipad. At siya nga pala mga guys, bumalik dito si ano. Sino ay yung bumalik dito?
Si Batman.
Si Batman mga guys, inilaban yun na eh, binagbitaw. Ang, anong, ano nga yun? Kinargahan nyo?
Binitawan to sa Bulacan.
Ayan mga guys, yan siya. Binitawan yan sa Bulacan mga guys. Ayan.
Tapos umuwi, Concepcion.
Ayan. Ayan mga guys, kauuwi lang yan siguro mga guys.
Ito, oh, pinutulan pa ng mga balhibo.
Pinutulan pa siya ng pakpak mga guys. Siguro mga two months na wala si Batman sa amin.
Buti nakauwi.
Tapos mga guys, umuwi siya after two months. At saka yung nakahuli niyan mga guys, sabi nila, uh, tumawag dito, sabi nila, ipapa ano daw, papakuha yung kalapati. Eh, nasa Concepcion mga guys, hindi naman pwede sobrang layo nun. Di siguro mga guys, nagtiwala na sila, nabitawan yung kalapati, bumalik siya dito. Yun yung si Batman mga guys.
Sanay. Sanay naman yan eh.
Ayan. Kailan magkakagarga ka, Kadyo?
Wala pa, mga ano pa lang. Tagal pa kasi hintayin natin yung N P C.
Ayun, naghihintay daw sa N P C. So, ayun mga guys.
N P C na ang kargahan.
Ayan, kumakain sila. Ayan mga guys, please subscribe our channel. Ayan sila. Marami na sila mga guys.
Patay kay Brian. Hindi kasi pinatuta ito, may pinatang ano to.
Ano? Alin? Namatay? Alin?
Kaya nang mamatay, bata di, biglaan sa tama ngayon di.
Nandun si Yana.
Ano yan na, oh, natugo yun, oh, nakahiga. Bata na yata yan.
Ba't sabi mo patay yung ano ni Brian?
Hindi, baka mamatay, bata.
Ay, may sisiyo ba dito? Ayan pala mga guys, may sisiyo pala siya. Ayan. So, yun na nga mga guys nyo, huwag kong kalimutan i-subscribe ang channel natin at uh, mag-a-upload kami mga guys, sunod na mga ano siguro kasi uh, papakita namin sa inyo kung kailan kami magkakarga at malalaman nyo kung kailan kami magkakarga sa M P C mga guys. Kaso lang magti-training pa kami mga guys, no? Titraining muna namin na ang mga ibon namin at please subscribe our channel. At hanggang dito na lang na lamang ang video natin. Huwag niyong kalimutan i-comment, like, subscribe. Hit na rin notification bell para mga guys updated sa mga video na i-upload natin. Kung sakali mga guys, please subscribe our channel. Bye-bye. Ingat lagi. Maraming maraming salamat sa mga taga-subaybay namin. Kahit ganito-ganito lang video namin. Bye-bye. Ayun na nga mga guys, na ito si Kadyo. Ayan na nga mga guys, no. Ayan sila, oh. Ang cute nila. Para silang mga ibon sa paliparan. Ibon sa paliparan, char. <laughs> Ibon sa paliparan, ano yarn? Joke. Ayun na nga mga guys, no. Ayan, ang ganda-ganda nilang tingnan. Ito yung look nila mga guys. Ayan. Gabi na kasi ngayon mga guys. Nakapag-video lang ako. Kasi mga guys, may ilaw dito. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan na sila. Ang cute nila.
Ayan. Ayan mga guys, oh, meron siya. May isa talaga mga guys na hindi siya umano doon. Dumapo siya doon mga guys. Ayaw niyan dumapo. Kasi iniisip niya mga guys kung saan yung girlfriend niya dito. Char. <laughs> Girlfriend talaga. Girlfriend yarn. Ayan. Kasi mga guys, ayan pa, dalawa pala yan sila mga guys. Iniisip nila kung sino sa kanilang dalawa ang mangunguna. Ayan, nagkahiyaan pa sila mga guys. Nagkahiyaan pa silang dalawa. Ayan, no. Ayaw nila mga guys dumapo doon. Ayan. Yan yung dalawa para sa kanila mga guys. Pero ayaw nila, gusto nila dyan lang sila. Kasi nga mga guys, no. Yung isa dyan babae, yung isa lalaki. Nagkahiyaan yarn. Ayun. Hindi nila alam kung sino ang una sa kanilang dalawa. Ay di wow. Ayun mga guys, ito pa mga guys. Meron din kaming pato dito mga guys. Ayan. Kaso lang yung iba mga guys, inakaw na talaga. Ito lang mga guys. Ayan. So, yun na nga mga guys, no, dito nagtatapos ang ating video. Bye-bye!